Hi kabayan! Welcome po uli sa ating channel, ang Buhay at Payo ng OFW. For today's episode po, gusto kong ibahagi sa inyo yung journey ko bago po ako nakarating dito sa Canada. Nagsimula po siya nung padalhan po ako ng job posting ng kapatid ko na nakita niya sa WorkAbroad posting. Isa po siyang website kung saan makikita niyo po yung mga available jobs from different countries. And nakita ko po na isa po siyang IT position. At first po, hindi ako naging ganon ka-interesado kasi hindi po ganon ka ang alam ko sa IT. Pero pinag-isipan ko pong mabuti na wala naman pong mawawala kung susubukan ko. Ang possible lang po na mangyari is hindi ako matatanggap kung hindi talaga siya para sa akin. Na fulfill po ako ng mga requirements base po dun sa nakalista. Nagpunta po ako sa agency, nagpasa ng resume, nag-conduct ng initial interview sa agency. Sa kabutihang palad, nakapasa po ako sa initial interview sa agency. After po nun, in-schedule naman po ako sa interview or initial interview with the employer. Yung employer po is from Canada. Since nasa Canada sila, yung initial interview is via video call. Sa kabutihang palad po ulit, nakapasa po ako sa initial interview. Binigyan po ako ng English exam. So bali may dalawa po silang examination, isang English exam and then technical exam. Pareho po silang may time limit and may mga passing requirement na score. And fortunately, ulit ay nakapasa sa final interview. So dahil nakapasa na sa lahat ng interview and exams, ang susunod po na stage ay mag-complete ng mga papers na required ng employer, at the same time required ng Canadian government for temporary worker. Ang naging challenge po ng time na yon dahil around April 2020 or 2020, nagsimula na po yung COVID. Kaya natagalan po talaga yung pagpoproseso. Kasi alam naman po natin nung COVID, wala pong government office. Kung meron man po, naka-skeletal sila, ibig sabihin, konti lang po yung nagtatrabaho. Kaya sobrang bagal po nung pagpoproseso nung time na yon. Sa tingin ko po, inabot ng mahigit isang taon yung paghihintay ko po na matapos yung proseso.
Talagang may time na iisip ko na baka hindi para sa akin, hindi matutuloy. Pero sa tuwing nagre-reach out yung employer at the same time yung agency, nagkakaroon po uli ako ng pag-asa na ituloy pa rin yung proseso. So after ng almost more than a year, nagkaroon uli ng communication sa employer at nagbigay na po sila ng visa. After po ng visa, kailangan ko na pong mag-render ng resignation sa kasalukuyan kong trabaho ng time na yon. Nag-render po ako ng 30 days and ang ma-advise ko lang po bago po kayo mag-resign sa trabaho, isiguraduhin po muna na meron kayong ticket papunta dun sa abroad to make sure na hindi po kayo maiiwan sa ere na biglang mawawala ng trabaho tapos hindi pala matutuloy yung inaasahan yung trabaho sa abroad. And in God's blessing naman po, dumating yung ticket and dumating na rin yung work visa. And after few days lang po on a specific date na sinabi nilang ito na yung ticket at ito na yung time ng alis or date ng alis, natuloy po siya. Magkasama po or isang batch po kami. Sa batch po namin halos 10 employees kaming magkakasabay na umalis at dumating dito sa Canada. Nung dumating kami dito sa Canada, almost patapos na yung COVID, pero mahigpit pa rin yung proseso. So pagdating po namin sa Canada, sa Montreal, is dumiretso po kami sa isang hotel. Sa hotel po kailangan naming mag-render ng 3 araw to make sure na talagang negative kami sa COVID. After po ng 3 days, wala naman pong naging symptoms, dumiretso na po kami sa apartment na nakuha po or tinulungan kami ng employer na makahanap ng apartment dito sa Canada. And then, may mga naging ka-share po ako, nakabatch ko sa apartment na tinirhan namin. And pagdating po namin sa apartment, binigyan po kami ng $100 na allowance. Since nung time po na yon, during COVID, is hindi pwedeng basta-basta makalabas. Since strict pa nung time na yon, sila po ay nag-grocery and hinintay po na matapos din yung quarantine period namin, which is I think 7 days na hindi kami lalabas ng apartment. Pero okay naman po yung naging situation kasi binilhan kami ng grocery, lahat ng necessities namin, immediate or basic necessities, provide naman po sa amin. Ayun po yung naging quick sharing lang po ng journey na kung paano po ako nakarating sa Canada. So, gusto ko lang pong i-share sa inyo na minsan hindi po ganun magiging ka-smooth yung process. It will take months or even more than a year bago talaga po makarating sa patutunguhan yung destination or country na pagtatrabahuan nyo. Ang gusto ko lang pong ipayo is maging patient lang po kayo. And depende po kung anong religion ang pinaniniwalaan nyo, magkaroon lang po lang tayo ng faith na magkakatotoo or magiging totoo yung pangarap natin makapag-abroad. And kailangan din pong maging maingat doon sa mga gustong mag-recruit sa atin going to abroad. Ang pinaka-goal ng episode na ito is hindi magiging smooth lahat ng ating pag-a-apply, pero kailangan po nating magtiyaga. Kagaya po ng naging experience ko, first time ko pong magpunta ng abroad and nagtiyaga po akong maghintay ng more than a year bago po talagang matuloy na makapagtrabaho dito sa Canada. Hopefully, magkaroon po ng or makadulot po ng inspiration yung story ko po na ito na kung sakaling sa ngayon po ay naghihintay pa rin po kayo ng time or opportunity na makapag-abroad, as long as meron po kayong resources na pagkakakitaan, nandyan po yung side na naghihintay kayo at tiwala na sa darating na panahon, matutupad din po yung pangarap niyo. Ayun lang po mga kabayan, nawa po'y meron po kayong natutunan or naging inspirasyon po itong episode na ito na nawa po'y maging matupad po yung hangarin niyong makapag-abroad sa hangarin po na magkaroon ng maunlad na pamumuhay. Hanggang sa susunod na episode po uli. Kung nagustuhan niyo po ang episode na to, please like and subscribe sa ating pong channel. And kung meron po kayong mga kaibigan na sa tingin niyo po matutulungan ng channel natin or ng episode na to, huwag po kayong mag-atubili na i-share po sa kanila. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Mabuhay at hangad ko po ang inyong tagumpay.